Sa lugar ng Barangay Nalos, Munisipalidad ng Kiamba, probinsya ng Sarangani, may isang ina na nagngangalang Nanay Indat. Ating pakinggan ang kwento ng isang pamilya na sinubok ng tadhana at katatagan sa buhay, na kahit anong unos man ang dumating ay kakayanin, basta't sama-sama.
Gusto ko po sanang ipa-check up siya pero wala naman po kaming pera, sir, eh. Nagsunod-sunod yun, sir. Nung August, silang tatlo talaga nagsabay-sabay. Ito ang nauna. Tapos paglabas niya, yun naman yung nakadialysis ko. Mataas na masyado yung kriya niya. Tapos ang yung kidney niya, kunti na lang daw yung nag-function. Kaya kailangan niyang i-dialysis. Mahirap lang po kami. Kaya sabi ko, hindi ko na kaya. Dahil ako lang naman ang inasahan nila.
Ano kaya ang magiging reaksyon nila sa sorpresang dala ng Palawan Pawnshop, Palawan Express Pera Padala at PalawanPay? Tara, surpresahin natin sila.
Sobrang saya po kasi hindi namin akalain na ganito karami yung dinala niyo sa amin. Kaya maraming maraming salamat po sa Palawan Pawnshop.
Thank you kayo sa Palawan Pawnshop po sa unta daghan pa mo matabangan nga mga pareho nako.
Maraming salamat, Palawan Pawnshop, Palawan Express Pera Padala at PalawanPay. Magdadala ng saya sa Pasko ng Pilipino.